Sa sobrang lakas ng hangin kahapon, binagsak tong ano, itong bakod niya. Dito daw nagsimula yung sunog mga dre. Dito sa garahe. Ito yung bagong-bagong sasakyan na ano eh, nakabakasyon yung may-ari mga dre, ano, nasa Pinas, Pilipina. Yung nalaman niyang nasunog eh, talaga namang hagulgol daw eh. Kasi nga kakakuha niya lang yan mga dre, no. Sasakyan ni Joy mga dre, no. Nandito sila sa Costco. Naplatan siya. Eh sakto lang, nandun ako sa ano, bumibili ako ng shawarma dyan, no, sa may tapat lang ng Costco mga dre, no. Ano ba sabi ko? Nandito pala sila sa Best Buy. Tapos nandun ako sa may tapat lang ng Costco mga dre, no, bumili ako ng shawarma. Eh natawagan niya ako dito. Hindi sila marunong magpalit ng gulong. Saan na kaya sila? Ano bang meron sa Best Buy ngayon? Tingnan nga natin mga dre, no? Tingnan muna natin. Gaganda ng T V, oh. four hundred thirty-three. Ilang inches? fifty-eight. Mura ng T V dito, wari ko, kumpara sa atin, no? Kumpara sa Pinas. four hundred thirteen. sixteen thousand. fifty-five inches. Eto mga camera mga dre. Talagang zero knowledge ako dito. Ang alam ko lang, etong mga mirrorless mga dre, no? Yung mga pinakabago. Pero bukod dun, wala talaga akong kaalam-alam sa mga klase ng camera kung anong maganda. one three fifty. Ito pinakamura, oh. Mirrorless. Mirrorless. Wala nga lang ano. Anong tawag dito? Wala pang lens. Wala pang lens na ano.
Eto, Mark three. Maganda raw. Oh, nagulat naman ako ron.
Right.
Yes.
Oh, you're here.
Oh, schnutz.
It's usable? Maybe it's flat too.
I don't know.
You saw the tire, Tito?
Yeah, what happened?
I don't know.
Sorry, man. Let me know it.
I just noticed it when some guy pointed it out.
Let me know it. Sorry.
Before we forgot anything.
Um,
So welcome, guys, to a little problem we have today. A flat tire to change. Once again, first time it was Gr- Grammy, and now it's this. Yeah, we're, we're changing the tire, you guys. We're, we're kinda changing a tire, if you don't mind. So sorry. Thank you. As usual, Rice Velasquez, always on point. No, you can't do a vlog without talking. It's not called a vlog. <laughs> Baby, you okay?
no.
It's just a flat. Don't worry.
Yeah, but that's more money again.
Yeah, but at least it's temporary. You can still wait. You have a spare tire right next to you.
Yeah, that's look at this.
It, it's, it's a spare tire.
Maybe you have something to... For this one, John.
Grandma, can I have a R O
Oh, yeah, the thing to turn it?
Yeah. Five?
Yeah, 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 yeah.
Okay, I just wanted to be sure. Not like that.
Let me just take out the... It's right there. So we have people here trying to park, even though they don't see that we're trying to change the tire. Better not stay there. Exactly. Move, please. Oh, Tito, you're gonna have a lot to edit.
That's okay.
That's enough?
No, you need to loosen up this one first before you completely lift up.
Okay, okay, okay. Lift up.
Yeah.
Grandma, what was that parking again? So sorry.
Okay.
Isn't it the other way?
The fifth floor. five oh three? five oh seven? Okay. You're sure, right? Okay. Okay, okay, bye.
There's no zooming on this, Tito?
What?
How can I zoom?
No.
No zooming?
No.
Okay, I have to zoom with myself.
Stop.
Make you laugh a bit. Come on, girl. You're too serious.
No. Well, I got got a lot.
What are you checking, Babs?
Oh, guys, are you okay?
Yeah, we're good. Thank you very much.
Ouais.
Thank you very much.
Pas de problème.
Merci.
C'est un,
Oui, on a vu ça aujourd'hui quand c'est stationné dans, dans ton champ.
Ah oui, j'avoue. Ouais,
Ouais, c'est ça.
Yeah, pas le choix.
ouais ben, pas, ben, pas le choix. Ouais, anyway, pas le choix.
Bon, on a le choix là, mais. <laughs>
I'm thinking that it might explode <laughs> because of the weight.
You're tired? Why? No, I don't think so. Grandma's car is more heavy.
But I think, no, it's a different tire. Not the same one.
No, but Grandma's tire, spare tire was as small as this one.
The same?
It was as small as this one. Yeah. Yeah, it's not nice, but.
There you go.
Thank you, Tito.
Okay? Buti nagkataon mga dre, malapit lang ako dito, no? Nasa isang lugar lang kami. Never compete with anyone. Never try to be better than anyone. Simply try to be better than the person you were yesterday. Keep going mga dre. Yan ang sabi ni user. The Lives Family. Shout out po. Tagal ko din di nakapanood. Ang hirap din pala mag-vlog. Paglalaanan mo ng oras. Tapos dami ka pa maririnig. <laughs> Pero okay lang, dagdag views. Sir, sama mo naman ako dyan sa school board. Sabi ni Greatorion. Ano? Greatorion, may, <laughs> may nagpasok lang sa akin eh. Tsaka isa lang yung ano, yung nakabakante. Sayang, no? Kung pwede, kung pwede sana, bakit hindi, no? Kawawa ka naman, boss, di ka makapagpahinga at makapagbakasyon. <laughs> Sabi yan ni Solo Flight. Boss Dre, pa-shout out sa next vlog mo. Keko from Alriga, Dubai. Salamat Dre, inumin sa umaga. Watching from Winnipeg. Have a wonderful day. Thank you, Ma'am Edith Cano. Shoutout po kay Jemmy Kendara, Danilo Velasquez. Lagi kong inaabangan vlog mo at lagi kang mag-iingat. Thank you. Thank you. Kuya Rice, pa-shoutout naman kay Ambrosio at Petit San Juan. Sana mag-Regina ka na din, parang lap trip mga vlog nyo ni Kuya Mark. Hahaha. Ingat po. Galing po kay Bulalo forty-one. Maria Teresa Vera, watching from Belgium. Laban lang sa hamon ng buhay.
Fighting? Eight, ano to? Eight ra. Ako dre, cancel na muna Canada, back out sa application. In God's perfect time, kung para sa akin Canada, makakapunta din dyan. Medyo doubtful kasi ako sa way of living dyan for now. Kaya ang pinili ko muna, Greece. Palagay ko naman, mga dre, ano ba, may maling desisyon ba? Diba? Hindi natin malalaman eh. Kasi totoo, wala namang what if eh. Diba? What is lang eh. Sabi nila kung ano yung kung ano yung sitwasyon mo ngayon, that's that that's it. That's that. Hindi that's it. That is that. That is what is. Walang what if, mga dre, no? Isang desisyon lang pwede natin gawin eh. Ang mahalaga, kumbaga, kung ano man yung piliin natin, siguro mag-stick tayo doon at we try na mag-workout yon as much as we can. Tsaka siguro ang pinakamahalaga doon, mga dre, no, yung sinunod mo is yung sarili mo, kung ano yung nararamdaman mo. 'Di ba? Kasi ang masakit nung kung sumunod ka sa payo ng iba, tapos hindi nag-workout, yung nagpayo sa'yo, kikibit balikat lang yun. 'Di ba? Kasi hindi naman siya apektado eh. <laughs> 'Di ba? Pero kung nag-, naging successful yung payo niya sa'yo, di ang yabang nun. 'Di ba? Buti sumunod ka sa akin. Kung hindi, di walang nangyari sa buhay mo. 'Di ba? Yung ganon, mga dre, no? Kaya ang mahalaga, sundin niyo po kung ano yung sa palagay niyo ay tama para sa inyo. 'Di ba? Good luck po. Good luck sa magiging desisyon ng bawat isa sa buhay nila, mga dre, no? At hopefully mag-workout yung anong plano natin. Panapanahon talaga yan, Rice. Go and trust the process. Trust God and don't give up. Sabi po yan ni Kay Gargaseran. Trust the process. Kuya Rice, di po ba malulungkot ang matatanda dyan? Kasi pagtanda nila sa bahay na lang naiiwan kasi may mga trabaho din ng mga kasama nila sa buhay. May benefits nga sa health pero malungkot naman, parang naghihintay na lang ng pag-alis nila sa mundo. Di po ba pag matanda na at retiree, enjoy na lang ang nilalabi nilang buhay? Lagi akong nanonood sa vlog mo. Alicia Alencastre. Malungkot ang matatanda. Pag ano po, siguro po pag nandun sila sa ano, sa mga nursing home, mga dre, no? Yun palagay ko yung malungkot. Pero kung wala ka sa nursing home at ma, kumbaga magilas ka pa, mga dre, no? At hindi mo naman kailangan ng pangangalaga, Baka nga seventy ka na, nagtatrabaho ka pa kasi parang exercise na lang. Katulad po ng karani- karaniwang ano, may mga edad na po rito, no? Yung sixty-five, seventy years old. Karaniwan po, nagki-cleaning-cleaning pa sila sa mga bahay, dalawang oras, tatlong oras. At marami silang ano, mga dre, marami silang activity rito. <laughs> Punta sa casino, laging may birthdayhan. Maraming asosasyon po rito ng mga senior na pwedeng salihan nila at laging may mga ano yun mga dre, no? Laging may pagtitipon. Wari ko masarap ang buhay ng ano rito mga dre, no? Ng, ng mga senior. Sa Pilipinas iba eh, ibang level mga dre, no? Kasi pag sa Pilipinas, pag may edad na, nakapokus sa mga apo. Dito po, pag may edad na, yung social life po nila. Kung wala po sila sa nursing home. Pag nasa nursing home, hindi ko po alam kung anong sitwasyon, pero sa palagay ko nakakalungkot po yun. Kasi nga, paano kung hindi ka dalawin, di ba? Paano kung hindi sila available para puntahan ka? Samantalang kung able ka pa naman, nakakapag-drive ka pa, makakagala ka, makakapunta ka sa mga kaamiga mo. Yung ganun po, no? Iba po, iba yung level ng ano rito, ng mga senior dito. Medyo, ano nga sila, yung mga gala sila, mga dre, no? <laughs> Dati lagi kami sumasama sa ano, yung mga patur sa casino. Punta kami sa U S, <laughs> yung ganun mga dre, no? Ang daming sumasama niyan, mga may edad na po. Dre, ako una nag-like, pa-shoutout naman, watching from Manitoba. Sir Joel Sumagi, shoutout, maraming salamat po. Orly Derla one. Sir Orly, thank you. Ingat kayo palagi. So yun mga dre, no? Spread some love and not hate. <laughs> Ang bihira, oh. Sa hirap ng buhay, di ba? Sa daming pagsubok na dinadaanan nyo araw-araw, paano nyo pang nagawang nagkaroon ng oras para manghusga ng kapwa nyo? <laughs> Di ba? I mean, stress yung dinadala nyo eh, di ba? Stress sa buo nyong pagkatao. Hindi, sa totoo lang mga Andre, no? Kumbaga, ano ba? <laughs> Ano ba nangyayari? Di ba? Minsan mga Andre, no, nasa ano ako eh, nasa jeep ako. Uh, pauwi ako ng bahay. Tapos nung panahon na yon, kumbaga ano, uh, sobrang laki ng problema ko noon mga Dre, no? Na talagang nag-iisip ako ng malalim na, kasi ano rin yun mga Dre, no? May kinalaman din sa kabuhayan namin dati yon. Hindi pa ako, wala pa ako dito sa Canada mga Dre, no? Yung talagang makaka-apekto mga Dre, no? Kumbaga, it will break, it will make or break yung ano namin mga Dre, no? Sitwasyon sa buhay dati. So nasa jeep ako, nag-iisip ako ng malalim mga Dre, no? Tapos napatingin ako dun sa mga kasakay ko sa jeep, di ba? May nagkwentuhan, merong nakatahimik lang, di ba? Merong nakatingin sa malayo. So, Yung bawat isa may kanya-kanya tayong dinadala, di ba? Na hindi alam nung kaharap natin, di ba? Pwede nga nagkikentuhan, hindi natin alam kung anong pinagdadaanan nilang malalim, di ba? Yung, alam niyo yung mga Andre, yung wala tayong idea kung gaano kabigat yung dinadala nung taong kaharap natin o kausap natin. So, yung tendency na maging minsan sobrang insensitive natin sa tao, na maliit na bagay maaaring ikairita natin sa kanila. Yung ganun, hindi natin alam na nasa ano pala siya, nasa isang sitwasyong hindi maganda. Yung ganun, na hindi natin mabigyan ng konting, konting pangunawa. Kaya mo yan, Dre, no? Kaya mo yan. Kung sino ka man na may pinagdadaanan sa buhay, tiwala lang, di ba? Lilipas din yan kung ano mang problema mo. Mga Dre, huwag niyo na patulan yung mga ano, yung mga nandito. Hindi niyo makita, di ba? Ang baba eh. Ganyan sila kababa, mga Dre, no? Huwag niyo na patulan. Bakit? Kasi po, lalamugin lang nila kayo sa experience, sa kababaan, at sa pagpapakababa. Wala kayong laban, mga Dre, duduguin lang kayo. <laughs> Kaya huwag niyo na patulan. Hayaan niyo lang ako na. <laughs> Hindi totoo yan, mga Dre, no? Lugi tayong ano, makipagtalo sa kanila. Kasi nga, eksperyensado sila eh. Wala na silang ano eh. Wala na silang <laughs> pinapangalagaan eh. Kumbaga, sanay sila kung paano ano eh, kung paano lampasuhin yung sarili nila, mga Dre, no? O, o yurakan yung sarili nila, yurakan. Nag-Uber pala ako, mga Dre, no? Anong oras na ba? Uh, five seventeen. Nagsimula ako alas nuwebe. Alas nuwebe, alas nuwebe pasado. Hindi ko matandaan, mga Dre, no? Pero awa ng Diyos, mga Dre, no? Naka one hundred twenty-seven naman ako. Kahit papano. Naka ano po yan. Siguro anim o pitong, pitong delivery, mga Dre, no? Maraming salamat po sa inyong uli. At magkita-kita po tayo sa, sa Sunday, mga Dre, no? Sabado, Sunday, Monday, Tuesday. <laughs> Kaya mga Dre, ingat po kayo palagi at sana po nasa mabuti kayong kalagayan at walang anumang iniindang karamdaman.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.